Magandang araw sa ating lahat. Ngayon, tayo ay magbibilang mula limampu hanggang animnapu. Simulan na natin. Limampu, limampu't isa, limampu't dalawa, limampu't tatlo, limampu't apat, limampu't lima, limampu't anim, limampu't pito, limampu't walo, limampu't siyam, animnapu. Ulitin nating muli, sabay-sabay tayo. Limampu, limampu't isa, limampu't dalawa, limampu't tatlo, limampu't apat, limampu't lima, limampu't anim, limampu't pito, limampu't walo, limampu't siyam, animnapu. At dyan na nagtatapos ang ating pagbibilang. Hanggang sa muli, paalam.